Patalbugan ang mga kandidata ng Miss Universe Philippines this year sa official close-up photos na inilabas ng Pina Beauty, isa sa mga brand partners this year ng Miss Universe Philippines. Nagsimula na rin ang botohan para sa mga kandidata. Makikita ang patalbugan ng mga kandidata ng kanilang close-up photos sa official website ng Pina Beauty. 69 na candidates ang nagpatalbugan sa Pina Beauty Close-Up Shot Challenge. Pero iilan lamang ang talaga namang nag-stand out. Nananatiling kabugera ang mga frontrunners. Pasabog ang gandang ipinakita ni Ahtisa Manalo ng Quezon Province na looking very stunning sa kanyang hair and makeup. On point ang kanyang projection sa camera na talaga namang lutang na lutang ang kanyang ganda. Hindi rin nagpakabog ang pambato ng Siniloan Laguna na si Yllana Marie Aduana, laban na laban din ang kanyang ganda sa Pina Beauty Close-Up Shot Challenge. Perfect ang pagkaka-execute nito sa kanyang pangmalakasang pose with her pasabog hair and makeup na talagang isa sa mga nag-stand out. Maladyosa naman ang ipinakita ng pambato ng Sultan Kudarat, nanlalamon din ito ng ganda. Sa kanilang Pina Beauty Challenge, very dramatic ang naging atake nito sa kanyang pose. Lutang na lutang ang ganda ni Chelsea Fernandez sa kanyang hair and makeup. Fierce kung fierce naman ang naging atake ni Taguig na si Katrina Llegado sa Pina Beauty Challenge. Laban na laban ang hair and makeup nito with her smoky eyes and ponytail hairstyle with her gold chunky earrings na talaga namang isa sa mga nag-stand out ng todo. Hindi naman nagpakabog ang isa rin sa frontrunners this year na si Winwyn Marquez representing Muntinlupa, simple. Pero palaban ang naging atake nito sa Pina Beauty Challenge. Makikita sa kanyang close-up shot na simple lang ang naging atake nito sa kanyang hair and makeup. Pero makikita pa rin ang kanyang strong commanding presence na tumatagos sa picture. Makikitang consistent si Winwyn Marquez sa kanyang strong pose at very natural at effortless niya itong na-execute. Kaya naman isa siya sa talagang nag-stand out. Nagsimula na ang botohan at ito ay gaganapin sa Pina Beauty platform at kung sino ang makakakuha ng pinakamataas na boto ay automatic na makakapasok na sa semifinals. Ang top 3 candidates na makakakuha ng pinakamataas na boto ay automatic na makakapasok na sa semifinals at ang top 2 candidates naman na may pinakamataas na boto ay automatic na makakapasok na sa evening gown competition. Sino sa tingin nyo ang magwawagi sa Pina Beauty Challenge na ito?